Kay iyang gisupak ang ah, order sa ombudsman kay dili gid siya manaog sa Kapitolyo, mga par. Unya ah, makig-away pa siya sa ombudsman o gusto pa niya nga ikiha ang ombudsman, mga par, kay ah, dili kuno maayo og ah, wala kuno mag-agi og due process ang ah, pagkasuspenso niya og unom ka buwan. So mayong adlaw kanatong tanan ug ilabi na gyud sa ako ang mga supporters, sa ako mga subscribers. Daghan kayong salamat ninyo, mga par. Ug sa akong mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog og subscribe, mga par, para ma-update mo sa atong uh, ipang-upload nga mga video, mga par. So now, ari ta sa atong hisgot-hisgutanan, mga par. Update ta ni outgoing Governor Gwen Garcia kay uh, pasakaan siya og kaso sa ombudsman, mga par, kay tungod sa iyang pagsupak sa giisyu nga order nga preventive suspension og uh, unom ka buwan, mga par. Kay iyang gisupak ang uh, order sa ombudsman kay dili gid siya manaog sa Kapitolyo, mga par. Uh, uh, makig-away pa siya sa ombudsman o gusto pa niya nga ikiha ang ombudsman, mga par, kay uh, dili kuno maayo og uh, wala kuno mag-agi og due process ang uh, pagkasuspenso niya og unom ka buwan kay gitambagan kuno siya sa iyang mga uh, legal counsel, uh, mga par, nga dili gyud manaog kay ang gipatuman nga suspension order nga unom ka buwan, mga par, uh, wala kuno mag-agi og due process. So karon tungod sa iyang pag uh, supak sa ombudsman, mga par, uh, pasakaan siya og laing kaso. So ang kaso ni outgoing governor, uh, mga par, uh, murag mapatong-patong na iyang kaso ani kay gisupak niya ang uh, balaod sa gobyerno. So mas maayo na lang unta to, mga par, no, nga para way gubot ba, para walay hasol. Uh, mas maayo na lang unta nga munaog na lang si uh, Gob Gwen, mga par, kay nana mo ginang uh, politika, naay mo daog, naay mapildi. So dawato na lang gud ang kapildihan gud bisan sakit kay ibaw ta sakitan man gyud si Gob Gwen ani kalakiha kay taliman gana nga pila gud siya katuig nga siya ang gobernador sa probinsya sa Sugbo. Ah, kani si Gwen, mga par, kanang Uh, gamay-gamay pa gyud ko ani nga siya na gyud na ang akong uh, nailhan nga akong nahibaw-an nga siya gyud ang uh, gobernador sa probinsya sa Sugbo. Unya kay dili man nato hawak ang panahon, mga par, dili man uh, magpareha ang panahon nga atoa na lang pirmi. So atoa na lang pong uh, ihatag sa uh, lain nga administrasyon. Eh, total dili man kay karon na nga panahon kung ana pa may umaabot nga eleksyon, mga par, kung ang mga tao wa ka, di makauyon sa bag-o nga administrasyon, eh pwede, pwede pa man siya makabalik, mga par, kung uh, dili makauyon ang mga tao sa bag-o nga nilingkod karon. So daghan kaayo salamat, mga par, sa inyong uh, pagsuporta o pag-subscribe sa akong channel.